Okay mga idol, magandang hapon. Pasyal muna tayo rito sa ginagawang bangka. Ayan. Update natin ang ginagawang bangka. Kung sa kabayanan o sa luwas ay ginagawa ng moderno ang mga jeepney, rito naman sa isla ay ganun rin. Halos ginagawa ng moderno na rin ang mga bangkang pampasahero dahil yun ang gusto ng marina. Kaya tingnan natin ang update sa ginagawang bangka mga idol. Tara! Oh. Time check tayo, five twenty na ng hapon. Overtime mga ating mga manggagawa. Napakasisipag. Hmm. Akyat na tayo sa kabangkaan. Tingnan natin ang mga pagbabagong nangyari sa bangkang ito. Yan, simulan natin sa unahan. Okay, rito sa may, anong tawag rito?
Ay, konti pukpok nga ito ah.
Dito, ayan, nilagyan ng ano, grills ang ranan para safe sa mga pasahero.
Martilyo lang, martilyo.
Ito sa kabila. Magkabila nga pala yan. Hindi pa tapos itong tagiliran. Lalagyan rin ito ng ayan, tulay rito. Hanggang sa dulo. Bakal ang ilalagay. Bakal ba ilalagay rito? Ah, kawayan. Kahoy pala. At ito na yung sahig na pinalitan mga idol. Ayan o. Halos patapos na. Halos patapos na ang sahig. Narating kawayan. Ginawa ng fiber. Ayan, medyo tumaas na talaga. Napakalakang itinaas ng sahig. Ito, papakita ko sa inyo ang rating sahig niya, mga idol. Ayan. Ito ang kaniyang rating sahig. Ganyan kataas ngayon. Ito na ang kanyang sahig ngayon. Napakataas. Ayan ang gusto ng marina. Kaya wala tayong magagawa. Lalong-lalo na mga may-ari ng bangka na sumunod para lang makapagpatuloy sila ng pagbiyahe. Yan. Hanggang rito na ang nagagawa mga idol. Malapit nang matapos. Napakabilis.
At ito naman ang hulihang parte mga idol. Okay na okay na ang kanyang pagkaka-fiberglass, makinis na. Ayan, lahat ng sahig ay ganyan ang magiging itsura. Ito nga pala ang finished product ng magiging sahig. Makinis. Maganda. Ayan. Mula rito hanggang doon sa dulo. Wala pa nga lang upuan. Siguro sa susunod na nating pagbablog yun, i-update ko ulit kayo mga idol. Ayan, napakaganda na. Parang lumawak lalo ang bangkaan. Yan. Napakaganda ng itsura ngayon. Parang lumawak talaga. Mataas ang sahig niya. Parang ganito ang magiging style nito mga idol. Ganito kataas ang upuan siguro. Papakita ko. Siguro mga idol, ganito siguro kataas ang upuan. Yan.
Yan.
Okay na okay ang pag-upo riyan mga idol. Komportable komportable siguro. Saktong-sakto lang sa bend ng tuhod. Eh? Okay na okay. Ito nga rin pala ang isang pinabago mga idol. Yan, rating kawayan nga pala yung mga palangoy na yan mga idol. Pinabago rin yan. Ginawang fiberglass. Ayan ang gusto nila. Kaya wala tayong magagawa kundi sumunod para lang tayo makapagpatuloy sa pagbiyahe. Yan. At ito pa mga idol, hal ang rating mga kahoy, mga rating tabla mga idol ay halos lahat ay bakal lang ginamit sa buong kabangkaan. Parang mas matatag at mas matibay na. Pero malapit-lapit na ito mga idol na matapos. Mga ilang percent na ba ito? Mga eighty percent, mga ninety percent na. Ayan. Pag, pagkatapos na mapuno yung mga sahig, upuan naman pagkatapos ay pintura.
ten percent na lang hinihintay.
Siya, okay na. Siyempre, ang ating mga tirador ng bangka, ayan. Ang aking insan, Kuya Sherman, at ang Master of the Universe, ang aking tiyuhin na si Tiyo Nido. Napakagaling gumawa ng bangka niyan. Hindi lang bangka ang kaya gawin niya, pati tao eh, napakagaling gawin niyan.
Naku po.
Ayan.
Ang tirador.
Okay mga idol. Pag natapos itong bangkang ito at naayos na ang mga papeles, ay pwedeng pwede ng mga bumiyahe.
Lumipad.
Parang excited na ako makasakay sa ganitong style. Modernong uh, uri ng bangka ay pinabago ng marina.
Ano, bitbitin mo na yun ah.
Ayan. Modern bangka rito sa isla.
Pagsuntutan ako.
Okay mga idol. Hanggang rito na lang. Kita-kits ulit sa susunod. Update ko ulit kayo pag natapos na ito. Hanggang dito na lang mga idol. Bye-bye!